So magandang hapon sa inyo mga kapaps. Welcome back, Paps Rabbitry Philippines. Kung bago ka pa lang, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe sa ating bell notification para updated ka sa mga bagong video natin or sa mga bagong content natin. So pasensya na mga kapaps, no, kasi nga hindi tayo nakakapag-vlog masyado about rabbit kasi nga nandito tayo ngayon sa Japan mga kapaps, nagtatrabaho. Pero huwag kayong mag-alala kasi nga continue pa naman din yung rabbit natin sa Pilipinas, no? Pinapalaga pa rin natin. So babawi na lang ako sa susunod pag makauwi na ako ng Pilipinas. Pero matagal-tagal pa, pero siyempre hindi tayo susuko sa pag-aalaga or sa pagpaparami ng mga kuneho. So go lang, never give up, no? So dapat di tayo susuko. Kahit nga ako nandito ako sa malayo, continue pa rin ang pag-aalaga natin o pag-aalaga ko sa mga rabbit. Bali, yung partner ko na lang yung pinapa ano ko doon, pero yung support about naman sa mga pagkain nila, hindi tayo nag-ano dyan kasi nga may trabaho tayo at makakapag-provide tayo sa ating mga alagang rabbit. Yun nga lang, hindi tayo makakabawi kasi nga iba talaga pag once na ako yung nag-aalaga mga kapaps, no? Kasi iba talaga pag owner yung nag-aalaga sa mga rabbit, no? Pero pag wala talaga yung owner, yung nakakaalam, mahirap. So kaya nga, ang plano ko na lang, doon na lang ako babawi. Ano, doon na lang ako babawi pag ano na, pag doon na ako sa Pilipinas titira. Yung parang ano ba, yung hindi na ako lilipat ng kagaya nito ngayon. Nandito tayo ngayon sa Japan. Hirap. <laughs> So, di ba? Simula nung iniwan ko yung rabbit ko, parang ano na, hindi na nag-grow yung mga kids kasi nga walang breed, walang ano, kasi nga si Mrs. hindi masyadong marunong sa pag-breeding ng mga rabbit. So, pahinga muna yung mga kuneho natin doon. Bali, ang ginagawa na lang ni Mrs. is nagpapabreed siya kung gusto niyang magpapabreed, pero yung about talaga na yung cycle natin na system, wala na yun, no. Bali, parang gusto na lang ni Mrs. magpa-breed or hindi, parang ganun ba. Pero okay lang naman din. Oh, grabe. Oh. So ngayon pala mga kapaps, nandito ako ngayon sa bundok. Nag-hiking ako mga kapaps, no. So ganito talaga yung ginagawa ko dito sa Japan simula nung sa Tochigi pa kami, kasi since 2016 nandito na ako sa Japan, no? Since 2016 nandito na ako. Tapos umuwi ako ng Pilipinas for umabot ng 3 years yung pahinga natin sa Pilipinas kasi nga nagka-pandemic, hindi tayo nakabalik agad. So Ngayon nandito tayo sa Kyoto. Pero yung trip ko naman parehas lang mga kapaps do, kasi nga dati nag-hike din talaga ako sa mga bundok doon sa Tochigi. Tochigi naman is ibabaw ng Tokyo. Ngayon naman nandito ako ngayon sa Kyoto. So, di ba? Layo ng diferensya kasi yung unang kumpanya ko doon sa Tochigi, tapos ngayon naman is dito. So, OFW pala tayo dito mga kapaps, no? OFW tayo dito sa bansang Japan. So, ganito ang forest ng Japan mga kapaps. Napakaganda at merong mga daanan, merong mga ano, tawag nun, hikingan, yung dinadaanan ba. Oops. Napakaganda mag-hiking dito mga kapaps. Super, super ganda mag-hiking dito. Ang ganda pa ng ilog dito mga kapaps, oh. Oh, di ba? Ganda ng ilog. No. Grabe. So, mag-ano pa lang ata ako dito ngayon, magsi 7 months pa lang ako dito ngayon sa Japan. So 7 months na rin yung iniwan natin yung ating mga rabbit. Dati malapit ako, ano, more than 3 years ako dati, tapos uwi ng Pilipinas, tapos balik na naman. So di ba? Ganito yung Japan. Oh. Konnichiwa. Sumimasen. So may nag-hiking din mga kapaps, no. Yun is mga Japanese. Mga Japanese yung nag-hiking. So ang trip ko talaga mga kapaps is hiking, no? Yung lakad sa mga bundok ba. Mas ano kasi, mas tawag nun, mas satisfy o mas gusto ko yung ganitong adventure kumpara sa mga city. Kung sa city naman, sobrang ganda ng mga city dito sa Japan mga kapaps. Grabe. Lalo na dito sa Kyoto. Ang daming galaan dito, mga temple. Kahit ano, sobrang daming galaan. Pero mas pinipili kong gumala sa bundok. Kasi nga, mafe-feel mo talaga yung nature dito sa Japan. Grabe, sobrang ganda ng gubat or forest dito sa Japan. Wala akong masabi. Kasi nga, inaalagaan talaga nila yung mga forest or mga puno dito. At ang dami pa ditong hayop mga kapaps, no? Makakita ka ng mga bear, mga usa, at saka mga baboy damo. Ang target ko kasi ngayon is nakakapagod, nakakahingal magbitbit ng kamera. Ang target ko talaga mga kapaps is maghanap ng rabbit, no, maghanap ng rabbit. Yun nga lang, Hindi tayo makakapag hanap or hindi tayo makakita talaga. Siguro ano, tumatago sila. Dati naman sa Tochigi, nung unang tinirahan ko dito sa Japan, napakaraming rabbit doon, yung mga wild, wild rabbit, no, yung mga parang kakulay ng mga ano, kakulay ng mga kulay brown na natin ng mga rabbit diyan sa Pilipinas, yung mga mat rabbit, yung mga native rabbit natin sa Pilipinas na mga local breed. Napakarami yan dito mga kapaps. Or yung mga ano, mga kakulay ng mga chinchilla, kakulay ng mga ano, tawag doon. Kabasta, halo-halo. Nakalimutan ko na yung mga breed ng rabbit ah. Palomino pala. Yun, ang dami dito, palomino. At ang lalaki ng mga rabbit dito mga kapaps kasi nga siyempre wild naman din kasi. Kaya sobrang laki. Oh, grabe. Sobrang. So napapagod ako. <laughs> So ganito yung ano mga kapaps, no? Ganito pala yung Japan. Ganito yung forest ng Japan. Merong daanan. Marami ding nag-hiking dito mga kapaps. Marami ding gumagala dito na mga nag-hiking na mga Japanese. Mostly ang nag-hiking is matatanda dito, no? Mostly ang or kadalasan na nag-hiking dito sa Japan is yung mga matatanda. So believe ako sa kanila, grabe. Hindi kagaya sa Pilipinas na pag matanda ka na, yun, chill-chill na lang, upo-upo na lang. Ayan, naghihintay na lang ng mga ano-ano, di ba? Dito mga kapaps, dito ako believe sa mga Hapon or sa mga Japanese kasi nga ang mga matatanda dito, mahilig silang mag-hiking, mahilig silang umakyat sa mga bundok, mahilig silang mag-exercise. Kaya nga yung matatanda dito kahit edad 100 na, napaka-healthy pa rin. Ang dami dito mga kapaps, no, edad na 100 mahigit, pero ang healthy pa. Edad dito na 80, 80, 70. Nag-hiking pa yan, umakyat pa yan sa bundok na sobrang taas. You know? Ganun ang mga Japanese dito mga kapaps. So hinihingal ako kasi nga habang naglalakad tayo is nagba-vlog tayo or ano tayo, di ba? So pati nakahawak pa ng camera. Pero okay lang, goods naman. Goods naman. So grabe. So sinishare ko lang sa inyo kung ano nga ba yung trip ko dito sa Japan. Kasi nga hindi naman din tayo makakapag-vlog ng about sa mga ano natin, makakapag-vlog about sa mga rabbit. Kasi nga wala naman tayong rabbit dito na ano, may ano pa dito. So wala naman tayong rabbit, pero yung <laughs> mga unang vlog natin na mga gustong manood about sa pag-aalaga, pagpaparami, mga uri ng rabbit, sa mga unang vlog, panoorin ninyo yun kasi nga napakarami doon.
Pwede kayong manood doon. Grabe. Napapagod ah. So yun mga kapaps, no? At malapit na rin ako sa finish line. Ayan. May tulay dyan sa taas. So ganito yung Japan mga kapaps, yung mga hiking site o yung mga dinadaanan ay ginagawan talaga nila ng ano daanan para yung mga tao is makadaan talaga. So doon ako napapabilib sa mga Japanese talaga mga kapaps, no? Doon ako napapabilib sa kanila. Sobrang ano nila. Sobrang galing nila pagdating sa mga ano, mga ganito. No? Sobrang ganda. No? Sobrang ganda dito mga kapaps. Tapos ano pala, yung <laughs> kontrata natin dito is around 5 years. 5 years mga kapaps, pero yearly kami nag re-renew ng kontrata. At yung 5 years na yon is nakadepende na rin yun sa'yo kung gusto mo siyang ano, kung gusto mo siyang tapusin o ayaw, no? So grabe. Nakadepende lang sa'yo. So ganito yung ano mga kapaps sa Japan. Diba? Sobrang ganda, no? Sobrang ganda. Diba? Sobrang ganda, di ba? Oh. Grabe. So hanggang dito na lang mga kapaps at maraming maraming salamat po sa walang sawang pag-support sa ating YouTube channel. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click ang ating bell notification para updated kayo sa mga bagong video natin. Thank you, bye-bye!